S M Estancia. Ang ganda nun, oh. Pinakataas. Ang ganda ng mga decoration. Christmas is coming na talaga. Parating na ang Christmas. Ayun na siya, nauna na. Ana? Pinakangato di ajay. Asan na? Di tayo nagtanong sa ano, no? Baka mali. Teka lang. Tanong natin. Excuse me, saan po dito yung B I R? Saan ang daan? Dito, dadaan kami dito. Dito daw, Bong. Yeah. Ganda, oh. Ang ganda ng mga bag. Si Kusana. Parang gusto kong bumili ng bag. <laughs> Parang may pambili, no? Pilingera din, eh, no? Pilingera si Inday.
Sarap mag-shopping dito, oh. Kaso wala nga lang kaming pang-shopping. Yan, mga gamit ng baby. Paskong Pasko na. Parang ka sa guard. Guard, yung ano, B I R.
Nasa fifth floor po ma'am, may elevator po tayo doon sa taas.
Ah, okay. Thank you. Yung mga oven, no? Yan, ganyan. Oven pala yan. Hmm, ibang klase. Papunta kami sa B I R. Sarap kumain dito, oh. Crisostomo. Oh, ayan, oh. Hanggang tingin na lang tayo muna. Wala pa tayong pangkain. May elevator daw, sabi. Long, may elevator. Pataas pa yata eh. Elevator o escalator? Di ko alam. Ang cute. Kasi taas pa yun eh. Mag-elevator nga. Ortigas Land. Ang ganda. Iba din. Watson. Akyat kami sa B I R. Ang gaganda ng kanilang mga display. Oh. Ay. Eh, nagmamadali kami. Punta kami ng ano, B I R. <laughs> Sana. <laughs> Naligaw ka na. Yung guard. O, di na namin alam pupuntahan namin. B I R lang yan. Naliligaw na naman kami. Tongara Ramen. Tongara. Naliligaw na naman kami. Papunta kaming B I R. Kukuha ng tin number. Dong, tanong ka sa guard dong. Kay baka mag-inikot-ikot lang tayo dito dong. Saan ang guard? Ay, ito na yun dong. Parang dito tayo do. Ay, sinihan to eh. Ayun, guard oh. Guard yung ano, B I R. Sa taas pa. O, akyat pa tayo. Oh. Super nga to pala ang kinaroroonan niya. Diyan ang cute-cute ng ano nila dito. Sobrang ganda. Sinihan pala to. Ito pala yung sinihan nila. Oh, ito pala dito pala yung sinihan, ano? Ano pala yun? Sinihan. Ano na dong? Nagutom ka na dong kakahanap sa B I R dong. Ah, Divine Mercy Chapel. May chapel sila dito. Oh, dong, parang dito tayo dumaan dito. Oo, eto na may flag oh. Ay, flag ba yan? Ito na nga yata yung hinahanap naming B I R. B I R na nga to. Ito na nga. Mamaya na, dito na muna tayo.